Magandang araw, mga buddy, sa buong Pilipinas. Bago mag-outgoing si SG Enteng ay pag-usapan muna natin ang mga colorum na security agency dito sa Pilipinas. Alam naman natin na maraming colorum na security agency dito sa Pilipinas, no? Karamihan sa kanila ay nasa probinsya. Meron din naman sa Maynila pero marami din. No, pag-usapan natin ito yung walang benefits ang gwardiya sa colorum na security agency. Nagkakaltas ng mga benefits, SSS, Pag-ibig, PhilHealth, pero hindi hinuhulog ng colorum na security agency. Ang tanong dyan eh, saan napupunta ang kanilang kinakaltas? Eh, syempre, napupunta yan sa bulsa ng mga taga-opisina ng colorum na security agency. Kila operation manager, kila inspector, at yung mga taga-office staff nila. Hati-hati sila dyan. Diyan napupunta ang mga kinakaltas sa mga gwardiya pero hindi hinuhulog. No? Alam ko sa video na to ay marami magagalit sa akin na taga-colorum na security agency, pero totoo lang tong sinasabi ko ha. Bato-bato sa langit ang matamaan ay huwag magalit. Sa sunod na video naman ay marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa mga colorum na security agency.